Umuusok pa ang ating adobo. Yummy!
Kain po tayo. Ito po ang niluto ni Mama. Adobo, manok.
Sunod natin yung ating luya. Ito yung ating ano bawang, nag ano na siya, golden brown, kaya luya na yung ating sinunod. Yung sibuyas. Gusto ko sa ano, pag nagluluto ako ng manok, gusto ko yung maraming luya para pang ano ng langsa ba. Pantanggal talaga ng langsa. Ito yung ating manok na ating aadobuhin. So, kalahating kilo to siya. At yung ano niya is yung pakpak. Yung part is yung pakpak. Lagyan ng paminta. Then, sunod na natin yung ating toyo or yung ating soy sauce para kumapit yung lasa niya doon sa manok. Lagyan natin ng kunting tubig para pampalambot. Ito na yung ating adobo. Kumukulo na ang ating adobo. Ako ditong natirang isang patatas. Isasama ko na lang din to sa ating adobo. Ayan na yung ating adobo. So, pinatuyo yan siya. Pinatuyo na adobo. Ayan. I-mekos-mekos na natin yan. Mekos-mekos na natin to. Kakalagay lang natin ng ating patatas para may ano, gulay. Masarap yung patatas. So, ganyan ako mag ano, adobo. Ganito ako mag-adobo. Ito yung aking style ng pag-aadobo. Comment nyo dyan sa baba kung paano kayo magluto ng adobo. Lagyan na natin ng vinegar ang ating adobo. So, ano to siya? Pinaumbong. Kunti lang. Pinaumbong na vinegar or suka. Lagyan natin ng kunting asukal para may sweetness ang ating adobo. Ito na ang ating adobo. So, pinatuyuan ko siya. Tingnan nyo, wala siyang gaanong sabaw. So, ready to eat na po ang ating adobo. Ayan. Kakain na tayo.
Muusok pa ang ating adobo. Yummy!
Kain po tayo. Ito po ang ulam namin. Bye-bye, Grambre.